Shout out mga guys. Mapagpalang araw. Ngayon ay day off natin sa duty ay bibisitahin natin si Tatay John kasi uh, siyempre i-vlog natin yon. At tayo ay na busy, hindi natin napuntahan kaagad. Uh, pasalamat tayo at mayroon nandyan si Idol Jojo na nagmalasakit din sa matanda upang maiburol siya dyan sa kanilang tahanan. Yan mga kabindors, eh, samahan nyo ako. Kahit na uh, pagod tayo ay pupuntahan pa rin natin upang madalaw natin yung uh, burol ni Tatay John. Ito, napakainit nga ang panahon. Yan mga guys, yung kalangitan. At saka ang pagkakaalam ko mga kabindors ay nahanap na ni Idol Jojo si KC. Kaya siyempre para makita ko rin. Ah, naggala daw si KC. Ang layo ng pinuntahan ni KC. Buti na lang daw at mayroong nagchat na mga nanonood sa vlog ni Idol Jojo. Yan, nahagilap ni Idol Jojo kung nasaan. At nakita nyo naman mga kabindors na sobrang dungis na ng bata. Grabe. Yan, samahan nyo ako mga kabindors doon sa ating pagdalaw sa burol ni Tatay John. Yan, naririto na tayo mga guys sa papunta doon kay la Tatay John. Uy, kumusta? Nandyan? Ah, nandyan pala. Sige, sige. Good morning, ma'am. Afternoon na ba? Oo nga pala, no. Nagkakamali ako eh. Uy, afternoon na pala ngayon. Afternoon na.
Wala, dito lang pinagdumating ah.
Oh. Eh, galing ako sa ano eh, sa duty.
Oo.
Eh, umuwi na ako. Eh, sabi ko, ano ko nga, pasyalan ko nga si Tatay John. Kasi nung nakaraang araw pa na ano ko doon sa video mo. Sabi ko, nako. Eh, busy ako. Sabi ko, di ako makasaglit doon.
Bigyan mo si Mike para isa ka.
Hmm.
Uh, marinig ka.
Oh.
Mga viewers natin yan eh.
Um,
Di ba pare?
hmm.
<laughs>
Eh, sabi ko, sige. Uh, puntahan ko ngayon para madala ko naman, siyempre, ano. Ganon talaga. Eh, ang layo-layo pala ng pinuntahan mo, yung naresiban mo kay Casey.
Ay, grabe.
Pinanood ko, sabi ko, nako.
Oo, may nag may nagkuha sa akin na may nag-utos na hanapin si Casey.
Mm.
Sabi ko bukas. Nag-message sa akin. Sabi, sana hanapin mo si Casey.
Mm.
Parang ganun pagka-message sa akin. Sabi ko, nag-reply ako, sige po ma'am, bukas.
Mm.
Eh, hindi ko na pinabukas kasi inisip ko, maraming taong Baclaran, ang hirap maghanap na yung siksikan yung tao.
Mm.
Oo, tama.
Tapos ang ginawa ko, sabi ko, diretso na ako ng Baclaran nung gabi na yon. Eh, dumating siguro ako doon mga alas diyes eh.
Mm.
Siyempre, yung kahabaan nun, sinuyod ko yun. Nakarating na ako ng EDSA, wala, bumalik ako.
Balik ka naman.
Oo, kumain muna ako ron.
<laughs>
Tapos yung pagbalik ko, sakto, nakaupo si Casey. Ayun, nakita ko.
Mm. Eh, siguro, kasi na, ano ko doon sa sinabi mo, noon, binigyan mo siya ng pera. Siguro baka sumakay, di niya alam kung saan siya pupunta.
Ano sabi ko, umuwi.
Uh, umuwi dito sana siya.
Oo.
Baka nakasakay ng papunta doon sa ano na yun, lugar.
Yun nga.
Baka iyon ang nangyari. Kasi doon, ano ko yung sabi mo na binigyan mo ng pera para makauwi dito.
Oo.
Eh baka sumakay.
Iba na sakyan, ano, pa,
<laughs> Iba na sakyan, papunta doon sa Baclaran ang na, naku, iyan nga.
Baclaran pala.
Sabi ko baka iyon ang nangyari kay Casey.
Oo. Kasi tinanong ko sa... Pero kung inisip ko naman pa di, gusto mo kasi ng Baclaran, nandun kasi sa kabila yun eh.
Mm. Mm.
Hindi siya, an, ibig sabihin doon siya sa EDSA, tapos yung kaliwa yun, baka tumawid siya.
Oh, oh, harap ng ano? Harap ng Macapagal.
Oo, harap ng Macapagal. Tatawid siya papuntang Baclaran. No?
Eh, paano pala na iuwi mo yun? Na, inangkas mo yun?
Inangkas ko, siyempre.
Oo.
Walang helmet.
Mm, motor. Oh, motor ang dala niya eh. Kasi pinanood ko yung live niya. Ako an video. Sabi ko, naku, ang dungis ni Casey. Grabe.
Oo nga. Buti na lang, pasalamat tayo dun sa, dun sa na, nagturo na lang sa Baclaran.
Hmm? Hmm.
Sabi si Jojo, nakita ko si Casey rito sa harap ng simbahan ng Baclaran. Eh, kabisado ko naman yan kasi
At, at ayaw pa sumakay. Talagang ayaw niya. Parang hindi ka kilala eh.
Oo nga, pati nga si tatay yun. Hindi nga kilala. Iling-iling pa nga siya eh. Oo, nanibago siya. Parang ugaling ko na nga siya, siya yung ugaling palaboy na talaga eh.
Oo. Eh, biro mo, matagal na na nawawala yun. Mga mahigit na sambuan siguro.
Yun. Ang tanong dyan kung pagtapos ng libing, kung maalagaan pa yan.
Iyan ang... Mm.
Pero may kuha naman ako dyan. May lalapitan na ako ngayon na baka pwede siya na makuha sa D S W D.
Ah, pero ito idol, okay na, na ano mo na. Yung na i ano na ba yung ano niya? Di ba siyempre may mga bayarin yun, et cetera.
Uh, kuha naman yan, asikasuhin namin yan.
Mm.
Ah, makaka alam ko makakaya naman yan, maililibing naman yan sa oras ng sa oras ng ano ba, seven days ang burol eh. Ilang araw na ngayon, pang nag-umpisa kagabi.
Oo.
Kagabi.
Siguro bago dumating yung Sabado o kaya Friday,
Mm.
pwede na siyang i kanya, ipalibing. Ayan.
Ayan mga kabindors, naabutan ko dito sila. Ah, idol, nandito pala sila. Ah, bago ako dumating pala, nandito na sila. Yung nag ano na sila dito, asikaso. Eh ngayon lang talaga ako nakarating. Ayan na ano, naabutan ko sila. Pati si Bay Arnold po, nandito rin. Ayan,
Hello
Bago nga.
siya, ayan, shout out po sa ating mga ano diyan, mga supporter.
po.
Eh siyempre itong pangyayari na ito ay kinakailangan ng ano, ng ano, suporta ba? Kasi alam naman natin ang pangyayari na sila naman walang kakayahan din na iraos yung kanilang ano buhay. La K C, wala, walang wala naman sila. Ayan na nanak, oh.
Sila ako nga, sila Angelica, nagpanga daw, nagbinta ng kalakal ngayon.
Mm, nananawagan ako sa mga ano natin diyan, yung mga mabubuting puso na eh, kung mayroon man kayong eh, papaabot, ipaabot nyo kay Idol Jojo para mairaos itong ah, problema na ito.
Para
Ah, salamat sa mga mabubuting puso diyan.
Yan nga bay, bago nalagutan si Tatay John ng hininga, nakapagbulong pa.
Mm.
Hinahanap pa.
<laughs>
<laughs> Eh, siyempre, anong anong klaseng bulong ba?
ay, uh, ano, bulong, ano sabi?
Ay,
<laughs>
Ayan lang.
Sama pa. <laughs>
Ah, siyempre kaya ano yan, ah, bay nakapagbulong kasi siyempre lagi tayo din nakikita, dumadalaw, et cetera.
Joke lang.
Pag may panahon tayo na dalawin, eh.
Kaya naka- gusto lang natin magpatawa sa mga viewers natin.
Oo.
Hirap talaga ng buhay. Eh, hindi nga ako pumasok, idol.
Oo. Hindi ka na rin pumasok.
Hindi, bukas papasok na.
Ah. O sa kaabalahan mo kasi, eh, sa ka, ah, ano-ano mo doon kasi nakita ko sa video. Naku, ka hahike mo doon sa ano na yon, mga lugar na yon para mahanap lang si K C. Grabe ang sakripisyo mo.
Tapos yun, kahapon nga, di ba, nakuha ko nung gabi, tapos kahapon, yun, nagdiretso kami ng purinarya para makuha nga si tatay. Kasi mahirap din yung kuwan eh, yung, halimbawa, kukuha nga ng libreng libing, maliban pa dun sa registry, mayroon pang mga pupuntahan pa doon. Di ba nandun sa paliwanag ko dun sa vlog ko kahapon sa huli, nandun pa rin yung uh, kuwan, salita nung taga-purinarya, yung kung ano yung mga lalakarin.
Mm. Mm, mm, mm.
Hindi rin siya maililibing ng ng agad, uh, two days kasi nga marami pang lalakarin na
Kaya nga ang daming lalakarin. Meron naman doon sa ano mo nagko-comment na bakit hindi pa ilinibing agad-agad.
eh, kung hindi, kung may pera naman, pera naman talaga na cash na thirteen thousand, pagbayad doon, pwede na agad natin sabihin na ato, ilibing kagad.
Eh mahirap 'yun. Oh, pwede ba 'yun? Ilibing na kaagad.
Oo, eh dahil nga ngayon walang opisina. Sabado, Linggo, eh, uunahin muna yung uh, sa civil registry, unahin muna yung paglakad doon nila Angelica at saka itong anak niya si Mary Rose para doon sa pagpapatunay na hindi nga nila alam na kung anong middle name, hindi naman talaga alam, hindi kilala yung kakuan.
Mm, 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 mm.
Kapatid ang pangalan, nanay niya, di nga niya alam kung anong pangalan, tatay niya.
Mm.
O, tapos kung saan siya pinanganak, di nga niya masabi.
Kaya nga.
O, yun ang, pero dapat sasabihin ni Angelica doon sa civil registry. Uh, sana matulungan niyo kami na ganito kasi yung napangasawa ko ay isang palaboy lang. O, ganun ba? Pero palaboy naman talaga.
Oo, oo.
Kasi namamalimos na sila eh, wala na silang sariling bahay.
Yun ang sa- dapat sabihin ni Angelica at ni Mary Rose doon sa Civil Registry sa North Caloocan, ah, sa South Caloocan, sa eighth Avenue.
Mm.
Malalayo rin yun. Tapos monumento.
Kaya nga.
O, layo na.
Kaya nga gagamitan din ng mga pamasahe yan, et cetera. Kailangan din ng ano.
Ayun, at bibigyan ko naman sila ng pamasahe.
Mm.
Ah, meron na nga kwan at pa-Gcash ngayon ng magkano nagpa-Gcash sa, sa akin ngayon, mayroon ng two thousand two hundred pa-Gcash. At yung five hundred ngayon, yun ay yung kay, kay Mary Rose. Pinabili ko ulit ng tilapia para may pagkain sila rito.
Mm.
Pinapaksiw ko yung tilapia.
Ah, okay.
At yun nga, padi, by Bindo, hindi pala kayang talagang may burol itong sa loob ng dalawang araw. Kasi kung naiburol na Biyernes, hindi basta-basta maglalakad yung mga papel.
O, kailangan kasi hindi certificate pa rin.
Oo, eh kung may kung may birth certificate sana to, mas ma- mas mabilis.
Eh, kulang nga eh. Mas mabilis kung meron.
Mm.
Kasi aabot, inabutan ng Sabado, ngayon Sabado, inabutan na holiday.
Mm.
Walang office, ah, may linggo naman. Kaya medyo mababa yung ano, yung burol din ito para maasikaso yung mga papel.
Oo.
Malaking asikasuhin ano.
Dapat nga, nung, nung Friday, nakaburol na to eh. Pagka, di ba gabi kinuha, dapat kinumagahan, nakaburol na.
Oo.
Eh, pinakuha pa natin, pinahaba pa natin yung umabot pa ng pangalawang araw. Yun lang, yun lang muna ang kuha natin.
Mm.
Punta mo na si Tatay John.
Paglakad, kailangan kasi makakuha ng death certificate. Yun ang, yun, kasi yung mga viewers natin, may mga nanonood pala na mga nagmamahal sa channel natin. Uh, marami nagsabi rin na ipalibing na kaagad.
Mm.
At yun nga, hindi nga pwede ipalibing kaagad kung walang death certificate.
Correct.
Ngayon, kasi hindi naman na maasikaso nga ng purinarya, kasi wala ngang death certificate eh. Eh kailangan muna na pumunta muna ng kuwan
Oo.
Civil.
nga, civil registry.
Mm.
Yun, yun ang uh, reason.
Ayan ang oh, ayan.
Kaya hindi agad may living-living niya. Kahit may pira pa pala pa din na thirteen thousand na ibayad mo doon, ilibing.
Hindi obra. Oo.
Eh wala pa rin death certificate eh.
Oo.
Oh, di
Tama.
Hindi pa rin malibing.
yung libi, li, libingan naman ang magko-question doon kasi siyempre walang death certificate.
Death certificate. Yun lang.
Ay, bigyan niyo ng mga upuan to.
Mm.
<laughs> Hindi, okay lang yan. Okay lang na, kahit walang upuan.
Ako? Ako kilala mo na.
Ano, Kisi?
Aray.
Kilala mo ko? Si, kilala mo ako? Ha? Hindi. Eh, tanggalin ko yung salamin ko para makilala mo.
Aray.
Ha? Oh. Kisi.
Ah.
Ano na, kilala mo ako? Oh, laki ng mata ko.
Tatay. Tatay.
Nasaan si Tatay John? Tulog. Ay, naku, ano ba yan? Gisingin, gisingin mo.
Tumayo yan, takbuhan tayo rito lang.
<laughs>
Sigurado. Oh, biglang bumangon.
Gisingin mo.
Ay, hindi ka. Bakit yung tiyahin ko, yung kapatid ng nanay ko? Sa bukid, pinuntahan ng, mga, ng albularyo. Patay na yun, ha? Kinalbog yung tiyan, bumangon, takbuhan kami.
<laughs> Ah.
Sa bukid. Yung pala, buhay pa. Iimbalsamuhan, buhay pa. Naglakbay lang kaluluwa, kinuha ng ano, ng duwende raw sa loob.
Ay, sus.
Yun ang pata, yun ang namatay na nagtatakbo, na bumangon.
Ay.
Pero hindi pa inimbalsamuhan yun.
<laughs>
Ah, hindi pa na yung balsa mo. Ah, kung naimbalsa mo yun, wala na yun.
Hindi pa.
Pero na ano pa naman siya, nabuhay pa ng matagal.
Oo, hanggang ngayon buhay.
Aba. <laughs>
Naging manggagamot siya.
Hmm. Hmm.
Tiyahin ko yun, kapatid ng nanay ko.
Oh, mag
Nakakita rin ako niyan, pero sa pelikula nangyari.
Oo.
Dapat ang pinagbuwan.
Eh, si Kuya Jun eh, yung mga iniinom namin dito sa loob, iniinom din eh.
Ha?
Yung kanina, timpla ang kape, konti lang na inom ko, siguro siya uminom.
Ngayon? A- akali ng umaga?
Kanina umaga. Oo! Yung soft drinks, ganun din ginawa niya.
Oy, Kisi. Nasaan na yung pera mo?
Dapat kasi nilalagay
Yung pera mo nasaan? Ilagay mo lang dyan, oh. Yung pera mo nasaan na?
tubig, lalagyan.
Maraming binigay si Idol na pera sa'yo. Nasaan na?
Ganun kasi uminom, lalagyan.
Wala. Hagdan lang yun.
O yung kag nung kagabi, kagabi yata yun.
Isang gabi.
Unang isang gabi.
Wala na.
Nasaan na?
Umuwi ba, umuwi na ba ang mama mo? Tatay mo?
Bigyan mo ako.
Papa mo?
Kasi marami yun eh. Hindi ka sumasama. Bigay, uh, binibigyan ka uli.
Mama. Papa yun eh, no?
Nasaan na?
Hindi pala papa mo?
Hala.
Ay, ang dami niya pala tatay.
Yan, tingnan muna natin si Tatay John. Natutulog?
Ano?
Ha?
Ay,
Tanda na si Tatay Jun.
Ano na siya, nagpahinga na si Tatay John.
Tanda na siya, di niya na kaya.
Oo, matanda na, hindi na nakaya. Tapos iniwan pa ni Casey.
Umalis kasi si Casey.
Bakit mo iniwan si Tatay John, Casey, nung nakaraan?
Hindi pa nga naglalakad eh. Lalo na kung maglakad tayo.
Casey,
Baka hindi lang ulo sasakit.
bakit umiyak si Casey?
Eh, ito yung papa niya, nawala niya.
Aroy.
Ano po, yung nag, ano po siya, nag-ayos po ng mama po siya. Lagi niya po na nasasando ni Papa niya. Siya naman bibigyan po ng pera. Kaya mo si Papa mamayang gabi nandito siya.
Ayan, kasi ano ka, nilayasan mo si Papa mo eh. Siguro naligaw nga talaga ito noong mga nakaraan na naggagala siya, napunta siya doon sa ano.
Kaya mo kaya ito yung kay Karamatin?
Oo. Mm. Naligaw yan.
Opo. Pero malayo narating. Baka ako may nagdala doon yan.
Kaya, kaya nga Baclaran.
May nagdala doon yan, may nagsama doon yan.
Hindi ang iniisip ko dito kasi noong nahanap ni Idol Johnson Novaliches, binigyan ng pera na ano, sumakay dito sana, umuwi dito.
Yung sasakay-sakay. Hmm.
Siguro, nang kuan, iba ang nasakyan, baka papunta doon ang nasakyan sa lugar na yun.
Baba, akit sakay siya, baba sakay, baba sakay ang ginawa niya.
Mm.
Eh grabe raw pagkarumi-rumi nung makuha siya eh. Nangangamoy nga raw eh. Kaya siguro, ano, kaya pala nangitim oh.
Oo.
Dati hindi naman maitim yung ganyan bata na eh. Dapat yung ako pinagupitan man lang sa tatlo.
Oo, sa ano na lang, mga susunod siguro na panahon. Pagkatapos ng libing, pa, pagupitan.
Inutusan ko nga yung kuya nung nandito pa ako. Alas na pupunta sana ako doon sa trabaho ko. Binigyan ko yata ko twenty-three, twenty-five. Hindi nakabalik ilang oras na yung palang tumakas na.
<laughs> Mm.
Pamamasahe pala yon. Tapos si Kuya John, sabi ko wala pa si Kuya. Oo, oh, wala ano ko, layas na naman.
<laughs>
Lagi umiiyak kaya yun si Kuya John. Pag nawawala yung anak niya.
Mm.
Tapos tuluyan na naman iniwanan yung tatay. Tsaka kausap ko pa yan si Kuya John. Nung isang nga, nung kailan nung bago siya mamatay.
Mm.
Kasi ito nga mag-asawang nag-angalaga sa kanya.
Oo, sila Ate Bia.
Oo. Pinasok ko sa loob, kinakausap ako, tinatawanan pa ako.
Hmm.
Tapos yung kinabukasan ng gabi, bago raw mag-alas singko, sabi ni Bea, namatay na nga.
Mm.
Tapos nung di, di kinuha na siya nung gabi na yon. Kinabukasan uli ng gabi nung isasara nung ni ni papa niya yung pinto. Pinatay naman yung ilaw.
Ah, sino ang nagpatay?
Siguro si tatay kasi sinara yung pinto eh.
Hindi.
Eh bukas siya magdamag yung pinto na yun, may ilaw eh.
Eh, paano niya naabot yung pindutan kaya?
Huwag ka nga magtataka. Kaya ang ginawa nun ni Kevin, pinatay, tinanggal na yung wire.
Mm.
Ay hindi nga akalain na dito mabuburol si tatay kasi ang usapan niya ididiretso na lang sa ay naghabol itong mag-iina.
Libingan. Mm.
Eh maghabol nga sila, wala naman sila magagawa. Kasi kita ko sila sa interview eh.
Mm.
Maraming komento mga blower. Na pagkakaperahan pa.
Mm.
Ba't hindi na raw nila inano, ganun ganun, maraming komentaryo.
Hindi naman. Ano yan? Kasi,
Eh, ayaw naman ni Angelica, ang gusto ni Angelica, burol dito.
saka mahirap ilibing ka agad kasi maraming document pa ang kukunin.
Yun nga, hayaan sana muna ni Kuya Jojo, eh, nakipag-usap ko sa, ano, yun pala na ilabas din nila kahapon.
Dokumento, di ba? Oo.
Kasi nandun lahat sila eh, pati itong mga anak.
Mm.
Napakiusapan daw ni Kuya Jojo, nailabas. Tapos eh, may binibigay sa kanilang letter na ilalapit yata po namin sa munisipyo. Eh ngayon, sabi ng pulinarya dito kagabi, pag hindi kayo in-honor doon, itawag mo sa akin, ako ang kakausap. Ewan ko kung anong tulong naman ang ma, aano doon.
Mm.
Kasi sabi, sabi ko nga kay Kuya Jojo, kung may mga requirements niyan, ngayon, pagkabutuhan ng mga ano, maraming tutulong.
Mm. Oo.
Kasi nung ako naglakad doon sa patay sa kabila, inano ko yung burial, binigyan, binigyan, nagbigay ng sampung libo. Sa kanila mismo, inilapit ko na yung papel nila.
Mm.
Oh, wala nang et cetera, et cetera. Basta ang inano lang nila, yung birth certificate na galing sa pulinarya, saka picture. Eh, sabi ko nga, sabi ko dito kagabi sa pulinarya, yung nagdala dito. Sabi ko, ang kailangan ko, yung papel para kako ipasusolicit ko.
O, pabili tayo ito,
Eh, wala raw. Hindi
Mm.
mineral water.
raw alam kung saan nakatira, hindi raw alam kung saan, kung sino, ano yung apelyido.
Oo.
Kaya hindi raw sila makagawa ng papel ng ganun.
Adoy, iyan nga.
Dapat daw, noon pa nila nagawa. Kung, ewan ko si Angelica, ewan ko, ewan ko, hindi ko kilala yan.
<laughs> Uh-huh.
Hindi daw niya kilala, hindi niya raw ano, dito lang daw sila kakilala.
Ay, sus.
Eh, alam ka naman kako, sabi ni Angelica, sama-sama ko siya. Hindi tayo makakalakad na wala tayong papel na hawak. Baka sabihin, nanluluko pa tayo.
Mm. Kaya nga, kaya nga, bawal ngayon magsolicit ka, wala kang dalang papel eh.
Hmm. Eh, nung bago ako umakyat sa bundok, eh, ito si Angelica, natulong-tulungan ko yan. Marami nakuha yan.
Mm.
Dito si tatay nakikiusap sa akin. Kasi umulan-ulan noon. Sabi ni tatay, Lord, tulungan mo naman ako. Sabi ko, tay, hindi kita kayang akayin. Total, alam na ni Angelica kung saan ka napupunta.
Mm.
Dapat, Angelica, akakayin mo naman si tatay. Sabi niya, te, hindi ko kaya. Kasi maputik, baka matapa, maano. Ala, kakatay, kakargahin kita.
<laughs>
Sabi ko, manghingi ka kay Kuya Jojo ng wheelchair. Pwede ka namin itulak-tulak.
Mm.
Kasi ang dinadaing niya yung paa niya. Paa niya.
Mm.
Masakit daw, wala daw siyang gamot, ganun-ganon, kung ano-ano.
Mm.
Ang ginawa ko, umahon na ako doon sa bundok.
<laughs>
Nga, kailan lang ako nakababa. Eh, si Angelica nga, ano na, ano, pagod na pagod na raw siya, kaiisip, masakit sa ulo niya. Eh, wala ka na makako iniintindi, napapagod ka.
Mm.
Sabi ko, basahin mo yun sa cellphone. Maraming komentaryo yung mga blower. Kasi iniimbestigahan silang dalawa doon.
Oo.
Kasama yung asa-asawa niya. Eh, hindi malaman kung ano naman yung isasagot. Siyempre, nagkukument-comment yung mga ano.
Angelo, bilan mo ko yelo.
Kasi nga naman, ganun, ganun.
Yelo?
Hindi naman ganoon. Eh, huwag naman nila isipin yung ganyan.
Kasi nga, ang sinasabi ng mga blower, nung buhay, wala siyang pakialam. Ngayon patay, habulin nila. Tama naman, di ba? Bakit hindi nga naman nila inintindi ng mga buhay?
Mm.
Ngayon patay, eh, gusto niya, ibuburo niya kung isang linggo raw. Sabi ng mga blower, pagkakatirahan mo.
<laughs>
<laughs> Mas maganda, ilibing na lang kaagad dyan.
Yan nga, kung makumpleto na yung ano, papers. Kasi, mm,
Kaya nga, eh, pero kung hindi sinabihan ng mga anak na ibuburo, hayaan mo na sa morgue yan.
Ah, Casey. Kana umiyak ha?
Pag nakumpleto yung mga ano-ano.
oo.
Puro sipon mo, punasan mo sipon mo, ilog mo.
Di ba? Ah, eh. Kung, ini, kasi pinipilit niya ni Kuya Jojo, kung may pera, makapag-down nga dapat ko sa pulinarya. Sabi ko, Angelica, ikaw asawa ka, alam ko may pera ka. Wala talaga, te. Wala, wala talaga. Said na said.
<laughs>
Kaysa nag-aaral daw yung mga anak niya, kaysa nagkasakit, ginamit niya rin pera. Eh, nasaan yung pinagmamalaki niya sa bangko fifty mil? Na sinasabi niyang may ipon siya. Hindi naman pala Kuya Jojo daw sila nangungupahan. Nakitira lang daw sa bilas niya.
Mas mura man sa bilas doon.
Yun ang sabi niya, kagano sa akin. Sabi ko, balita ko nangungupahan ka lima libo. Naku, hindi, te. Inampun lang kami ng bilas ko. Ayaw ko kung sinong bilas. Baka yung yung anak ng asa-asawa niya, ang tatay ni Angelo. Baka yun, sinasabi niya. Ampun daw sila eh. Sabi rin ng matanda dito eh. Doon daw nandun sa bahay nila eh. Oh, itong mga bata to eh.
Hindi nga nangungupahan. Sino may sabi sa'yo nangungupahan?
Si Edison. Yung ba- kwan niya, bilas niya, bayaw niya.
Mm.
Kapatid ni Lolong.
Nakikitira. Nakikitira lang daw doon.
Eh, di natin alam dito.
Doon sa matanda. Kwento rin ng matanda dito kagabi sa akin.
<laughs>
Ah.
Ang pungkuan niya yan, eh, nandun sila sa akin.
Ah.
Oh. Kaya, kaya ba lang yung kwento sa'yo?
Baka.
Oh. Kasi kung ano, wala namang nga naman siguro sila pera.
Oo.
Maaaring wala na, ubusan na yung
Ah, sige, be, dito dito sa malilim mo ilagay yan para hindi mainitan yung mga ano. Ayan, usog pa dito. Dito pa, dito pa sa taas.
Wala, wala pa yung ten eh.
Ayan, diyan, ganyan.
Mamaya-maya pa. Makalalag, magpapalagay tayo ng ten ten eh.